Rigo!
Ngayon po ay matutunghayan natin ang ating talented na estudyante na si Gina!
Ayan na, ayan na oh.
Palakpakan naman natin si Gina. Wala kayo mga kamay dyan.
Kanta ka na, Bill.
Huwag ka nang mahiya, Gina.
Kakanta ka na yan.
Kapa, kapalan mo na yung mukha mo, katulad ni Rodel, makapal ang mukha.
Hindi.
Mas dapat mas makapal yung mukha mo. Tingnan niyo si Chief Justice Toyota.
Ang ganda ng bear na bear.
Ayan na. O yan,
Kanta ka na!
Sige, ma, sasa sasabihin ka ng, ng ate mo.
Toyota. Crayola. Ah, ah, ay, Crayola. Oo.
Sir, wag na, sir.
Sige na, kumanta ka na, Gina. Atin pong pakikinggan ang
Ba't, ba't nandun to?
Nag-I T po kasi kami. Nag-tayo kami.
kanta ni Gina na pinamagatang Saan Darating ang Umaga.
Hindi ko alam yun.
Ah, sir.
May umaga pa ba?
Wala, ayoko.
Wala na. May gabi ba? May umaga ba? Wala. O may gabi?
Well, Mama.
O, ano ang problema mo, Noel, at nandito ka?
Si, ang hatol nun si Chief Justice ano eh, Corona ang nagsabi eh.
Sir, yung gitara, sir. Kunin mo sa advisor mo.
O, pakantahin niyo rin si
Sir, advisor ng gitara.
Wala sa akin ang gitara.
Noel. Sir, pakantahin niyo rin si
Si
Ah, siya
Noel.
D J mo si Noel.
magigitara.
Sir, kunin ko yung gitara, sir.
Pakantahin rin daw.
Tanong mo kung papayagan ka ni sir ninyo.
Wala, pakantahin rin
Sir, kunin yung gitara. Sir,
Hindi ako
daw.
walang gitara dyan.
papayag din kasi ikaw sir ang nakakuha.
Oo, oh, ayan oh.
Si Sir. Sir ang mag-decide niya.
Pakantahin niyo rin, sir.
Sir, sige na, sir.
Sir, pakantahin niyo rin.
Wala akong magagawa.
Sir, kailangan sa bahay. Hello. Kailangan sa bahay. Nag-iisip pa.
Eh!
Ikaw ang bigay ng may kapal,
Sir, pakantahin niyo rin. Daya.
Sino?
Si Noel.
tugon sa aking dasal, upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon.
Sir, wag ka na. Ay! Hindi ko alam yung kantang yan.
Dapat doon ka, Noel.
Picture muna kita.
Ang ibigin ko
Ayoko, sir. Ayoko.
Ah!
ikaw. Ikaw ang tanglaw sa aking mundo.
Oh, si Gina na lang.
Yak nitong puso ko.
Erase niyo na yan.
Oh.
Ah.
Hindi na tinanggal.
Sir naman.
Oh, isang line lang daw. Ayan, sabayan mo
Isang line lang.
Yan, bully ah.
daw yun.
Hindi ko alam yan eh.
Darama ang tunay na pagsinta.
Sir, ang galing mo pala, sir, nakanta, no?
Hindi ko alam yan.
Pagyakap, pagyakap niya si, pagyakap niya si Regner.
<laughs>
Parang ako'y nasa langit.
Yeah, huh?
Yun.
Yun.
Lang ako nakadama ng ganito
Sir, wag na kasi, sir. Hindi ako sanay kumanta.
at sadyang totoo.
Aking puso, kailangan kita ngayon at kailanman.
Wag na.
Regner, kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. Ang tangi kong hiling ay makapiling ka muli. At may ako lagi. Ayan ang babaeng wagas,
What's your problem?
babaeng wagas.
Why are you laughing, Gina?
Yan po ang babaeng wagas.
Oh, you own this one.
Ko nakadama ng ganito.
I love this bear. Who owned this one?
Ay?
Kumanta ka rin.
Smells good.
Wala.
Kumanta ka.
Kakanta daw muna bago kunin eh. Yung camera ko, ayaw pa kunin. Kumanta ka muna. Ito na.
Kailangan kita, Marvin. Bitter ka, Marvin. Mary Jane. Kailanman. Jaya, mahal kita. From Rodel. Na ikaw, Jaya, mahal na mahal ka ni Rodel.
This is a bear.
Jaya! Ayan na si Gemma.
It's for Gemma.
Gemma, Gemma, Gemma.
Gemma, ikaw singer ka pala ah. Ngayon ko lang nalaman.
Mm-mm, singer yan. Dinarasal!
Minamahal.
Kaya nga mali eh.
Aray ko! Tumama yung baho.
Ay! Sorry.
Kaya na pa kumakanta nila ako.
Kumakanta na si Gina.
Bakit magkamukha kayo?
Ay, ba't magkamukha sila? Yun nga pala ang katanungan ko.
Ganun.
Bakit magkamukha silang kambal? Ano bang tawag sa kanila? Identical o fraternal twin?
Si Sir Arnel, oh!
Therefore, identical kasi pareho sila girl.
Si Sir Arnel, sir!
Pag girl and boy, fraternal ang tawag doon.
Sir! Si Sir Arnel, nakaano siya?
Noel and Mary Jane, fraternal Jongoloid.
Sir, ayun, oh! Sir!
Tuloy.
Ayun na po, si Chief Justice Crayola.
Crayola.
Yung Crayola na kinukolor sa papel.
Parang ataol lang, no? Ang ingay mo.
Sir!
Ano ba? Akala ko ba naman may laman?
Sir!
Ay, ang ganda ng tugtog. Paborito ko to.
Ano? Ayun maliit daw, dali.
Mabaho?
Yung maliit. Ayun o, ayun o.
Basta.
Sir Allen. Ito. Hindi talpag.
Basta.
Ano?
<laughs>
Ganda oh.
Din mo na na ako dyan ah.
Ay, sorry. Sinasadya ko.
Sugat.
Gemma!
Birthday pala ni Marvin bukas na.
Aminin ko
Kainan na to. Maganda kaya yun?
ng taong nandito. Aaminin. Diyos ko, ipupost na naman si Ka- Karen, Karen, Karen. Karen Carpenters. Aya,
Bududal.
Aya Miguel.
Ay, grabe.
Aya, mental.
Aya Mental. Inyo po nakikita si Aya Mental, Mary Jane Balagosa, Yanita, Itlangganita. Yan po siya.
Siya po ang taong walang magawa sa buhay niya.
Thank you talaga. Thank you for your coffee. Huwag ka nang bumalik. Okay?
Huwag ka nang bumalik, Towel!
Magandang binibini.
Aaminin ko
<laughs>
Ah, hindi ko po isama.
sa lahat ng taong nandito.
Literal ah.
Aaminin.
<laughs> Nakakaya ka mo ipopost yan, no?
<laughs>
Nagsusumayaw ka dyan.
Sana po. Ano bang kaso nyo?
Sa lalam, busy-busy.
Ah, ano ba? Ano bang pinagkakaguluhan yung kaso dyan, ha? Ikaw, ano ba yung ano mo? Ah, nagnakaw ka ng lalaki. Ba't nagnanakaw ka ng lalaki? Ha? Magnanakaw ka ng lalaki? Ha? Siya ay magnanakaw ng lakas. Dapat may script tayo. Palagi na lang on the spot, nakakasawa.